What is up, mga kachow? Another good day. And for today's episode, maiba naman tayo. Sa mga nakakilala sa channel ko, usually ang content ko ay great finds, yung mga sasakyan, at saka yung mga kainan, no? Sa ngayon, may iba tayo dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay ang dalawang bangko na may pinakamataas na interest rates. Kaya alam ko kung bakit kayo nanonood ngayon ay dahil gusto nyo rin malaman yung sasabihin ko tungkol sa interest rates ng mga bangkong to. Okay, so ano-ano nga ba itong mga bangkong to? Ito ay walang iba kundi ang Sea Bank at ang Own Bank. So samahan niyo ako, papakita ko sa inyo yung interest rates na kinita ko sa loob lang ng isang linggo ha, sa mga bangkong to. Kaya kung gusto niyo malaman, pati yung mga bonuses na pwede niyo makita, samahan niyo ako. Let's go! Okay, so yun na nga mga kachow, no? Pag-usapan natin ngayon si Sea Bank at si Own Bank at kung paano kumita ng walang ginagawa dahil sa malaki nilang interest rates. Safe ba to? Napatunayan na ba to? Well, papakita ko sa inyo, no? Pero bago tayo magsimula, may papakita ko sa inyong referral code. Ito. Referral code ko sa Sea Bank at referral code ko sa Own Bank. Tandaan nyo yan mga kachow ha, dahil napakalaking bagay niyan pag kayo mag-open ng account sa dalawang to. Promise, makikinabang tayong dalawa dyan, hindi lang ako. I-explain ko sa inyo yan mamaya. So tandaan nyo yan ha. First, unahin natin si Sea Bank. Sino nga ba si Sea Bank? Malamang nakita nyo na to si Sea Bank. Si Sea Bank ay yung nakikita nyong bangko sa Shopee, no? Parang aalokin kayo or nakalagay siya sa Shopee page. Open a Sea Bank account. Now, si Sea Bank account is a rural bank before na syempre, dahil sa technology ng panahon, sumabay na siya, naging online banking na siya. Tapos, ang interest ni Sea Bank is 4.5% per annum. So, malaki ba to? Ayan po. Yes, napakalaki nito, no? Katunayan, nagdeposito ako ng certain amount dito. Ito yung screenshot ko. At tignan nyo yung kinikita ko araw-araw. Almost 4 pesos. Araw-araw yan ha, walang ginagawa. Lagay mo lang yung pera mo dito sa Sea Bank, kikita ka ng almost 4 pesos. Now, depende pa yan kung magkano yung ide-deposito mo. Mas malaking deposito, siyempre, mas malaking interest rates.
By the way, ito yung aking referral code dito. So sa mga gustong mag-open ng bagong account kay Sea Bank, gamitin nyo to at makakakuha lang naman kayo ng 50 pesos na bonus pagbukas nyo ng account ninyo. Galing, no? Ako naman, makakakuha din naman ako. 100 pesos sa akin, sa inyong 50 pesos. Tapos, pag gawa nyo na account, kuha nyo yung referral code nyo, mag-refer din kayo ng family members niyo o yung mga kaibigan ninyo. Both ways, kikita kayo. Panalo. So, tignan nyo yung aking kinita sa loob ng isang linggo. Diba? Not bad. 1 week lang yan, mga ka Chow. Kikita ka ng ganyan. Ang isa pang maganda dito, wala siyang transfer fee. Pag magta-transfer ka sa GCash, sa other banks, parang meron kang allowable na 15 yata, 14 or 15 transfer na nagre-refresh yan every month or every week. So, panalong-panalo sa mga nagnenegosyo. Katunayan yung Shopee na shop ko, <laughs> sa Shopee, syempre nakakonekta sa Sea Bank. So, pag may nagbayad sa akin, rektang deposito na sa kanya. Walang bayad. Pag mag-transfer ako sa, for example, sa GCash, wala ring bayad. Nakita nyo tong screenshot na to, katunayan. Kaya the best ang Sea Bank for businesses. Grabe, 4.5 per annum. Laki nun. Okay. Ang pag-usapan naman natin ngayon ay ang Own Bank. Ako na-discover ko tong Own Bank na to, honestly, mga ka Chow, last week lang. May isang vlogger ako napanood, tapos kinuha ko yung referral code niya at nagsimula akong kumita ng malaki at safe since last week. Now, bago tayo magsimula, ito ulit yung referral code ko dito. Ano naman yung magiging benefit ninyo pag ginamit nyo itong referral code ko pag nag-open kayo ng Own Bank ninyo? Magkakaroon lang naman kayo ng 300,000 worth of bonus money sa inyong account. Well, hindi naman to totoong money, no? Pero for example, nagdeposito ka ng 1,000 or 10,000, ang magiging total amount ng bangko mo is 310,000. For example, nagdeposito ka ng 10,000. No? Now, doon i-base ni Own Bank yung kikitain mong interest. By the way, 6% per annum tong si Own Bank, ha, yung normal interest niya. Tapos pag ginamit mo yung code ko, magkakaroon ka ng additional 8% doon on top of the 6% na kanyang interest rate. So, ang laki ng magiging pera mo dito, mga ka Chow, pagka ginamit mo
Ang aking referral code.
Tapos aside pa doon sa referral bonus, no, meron pa siyang 1 month
Free 20,000 bonus funds.
na pwede mong gamitin para yung interest rates mo lalo pang lumaki. So again, parang 300,000 to bonus points or bonus money. Hindi siya withdrawable, pero yung kung ano man yung amount na total nun kasama yung mga bonus money mo, doon i-base yung iyong interest. Parang ganito, yung screenshot ko. Isipin mo kumikita ako dito ng almost 9 pesos a day.
Tapos yung time deposit, nag-time deposit din ako dito for 7 days, kumita ako ng 62 pesos and 22 cents. 7 days. So ang ginawa ko, ni-roll over ko yung pera ko sa time deposit para kumita ulit ako. Ngayon, nag-time deposit naman ako, ni-roll over ko ng 15 days. Ang kita for 15 days, mga ka Chow, 105 pesos, mga ka Chow, ang kikitain mo after 15 days. Sa ganitong amount ha, sa tinime deposit ko. So mas malaki pa yung interest mo. Literal na wala kang gagawin at maghihintay ka lang, kikita ka. Talking about passive income. No, baka tanong nyo, ayan po, safe ba maglagay ng pera dyan? Well, based sa mga nabasa ko sa kanilang FB page, ito meron silang sariling FB community. Very safe, may mga ilang buwan na na naka-deposit yung pera nila dyan. Pero syempre, ang sinasuggest nila, don't go over the insured amount ng Bangko Sentral ng Pilipinas, which is 500,000 pesos. Para sigurado lang. Pero may mga iba na talagang more than 500,000 yung deposit. Nagsishare sila anonymously lang at pinapakita nila yung kanilang interest rates. Ang laki, grabe. So mga ka Chow, I hope na na-convince ko kayong mag-open ng either Sea Bank or Own Bank account. Mas maganda kung pareho. Now, just a quick disclaimer. Hindi po ito sponsored. So hindi ako binabayaran ng kahit na anumang bangko na to para i-feature ko yung kanilang mga benefits sa yung mga interest rates, no? Talagang based on my experience lang to. For one week, one week pa lang ako. Now, sa mga gusto pang makita yung mga progress ng aking kikitain or aking deposit, mag-comment na kayo down below ng update please. Para next week ulit, papakita ko naman sa inyo yung total na aking kinita dito sa Own Bank at sa Sea Bank. So kung nagustuhan mo ang aking episode ngayon mga ka Chow, don't forget to subscribe to my channel, click the notification bell, tapos bigyan mo ako ng thumbs up, bisitahin mo na rin yung channel ko para makita mo pa yung iba't ibang great finds natin. At syempre, nagpapasalamat ako sa inyo sa panonood. So kung may katanungan kayo, comment lang kayo sa baba. Baka may na-miss ako eh. Pwede ko kayo sagutin doon. So maraming maraming salamat sa kapanood ninyo. Stay safe kayo lahat. Ciao!